Good evening po. Ito po si Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan kay Jesus. Amen. Naglalaba po ako. Ito po, ano, tignan niyo po. Ayan. Panghuli na lang po ito. Ayan na po. Panghuli na lang yan. Ayan po, ano. Nasa pusi po siya kasi malalambot lang po yan, eh, no? Panghuling rinse na lang po yan. Ayan, limang tubig. Ayan. Ano po? Ayan. Automatic po, ano? Ayan. Sige, na lang, ano? Ayan. Ayan, meron po dito, ayan. Batsa. Yung huling banlaw na po yan, iniipon ko po yan. Ginagamit po namin sa kubeta. Ito pa yung isang ito, batsa-batsa na batsa. Ito naman po, bilog. Ano po, yan. Yan. Ayan po yung drain niya, oh. Ito. Ayan po yung drain naman, papunta doon sa imbornal. Ayun. Ayan. Ano po? Kita niyo po. Ayan. Iikot na po yan. Ayan. Ayan. Huminto po siya. Ibig sabihin, kulang po yung tubig niya. Ano po, ayan. Magdadagdag siya. Kailangan ma-reach niya po yung ito. Yung five. Ito po. Ayan. Ibig sabihin, wala pa yung five. Ayan. Ayan na po yung timer niya. fifteen minutos. Ayan. Yung pusi.
Kasi mo malalambot, ano. Ayan, nagdadagdag siya ng tubig to reach yung lima na tubig, yung level. Ayan, hinto na siya. Ayan, magpapatuloy na siya. Ayan, ilang minuto lang po yan. <clears throat> Panghuli na yan. Ano po? Ayan. Kaya iniipon ko po yung panghuli para <clears throat> pangtapon sa inidoro. Medyo malinis pa po yun. Panghuling hugas o banlaw, rinse, na meron naman pong downy. Ano? May downy. Ano po? Ayan. Para makatipid po ng tubig sa banyo. Kaya ayan po, ano. Imbis na itapon ko na po sa drain yan, lahat-lahat, ano po. Ah, sinisave ko yan para magamit po pang inidoro namin, ano po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ano po. Ang tunay na macho, macho man ang Tondo. Kailangan pag macho man ka, marunong ka maglaba ng damit. Tutulungan mo ang asawa mo kasi katuwang ka ng asawa mo. Ano po, kagaya ng ginagawa ko, uh, naawa rin naman ako sa asawa ko, ano po. Yan. Kasi po, nag, uh, kahit senior citizen kami pareho, eh, siya naglalakad pa rin po ng kabuhayan namin. Ako naman, nasa uh, bahay na lang. Ayan. Katuwang niya po ako, ano. Hindi po ako pabigat. Ika nga, hindi ako pabigat. Gumagawa po ako ng gawain pambahay kagaya nito. Naglalaba po ako. Isasampay ko yan. Tapos siya naman ang magliligpit. Ano po? Ayan. Minsan pa, ano po? Ayan.
Ganun din dito kaso yung
Ayan. Yung linya ng tubig, ayan po, ano? Ayan. Tuloy-tuloy po yan, hindi nakapatay yan. Ayan. Yung kulay blue, ito, uh, downy po yan, para mabango. Ayan po.
Tapos, dito pupunta, yung drain na yun po, yung inipon ko po yan para pantapon sa inidoro. Ito po. Yan. Isa pang batsa-batsa. Yan, parang bangka. Ano po? Itong kulay blue namang ito, tinatakal ko. Meron din po ako ng batsa sa labas. Ano po? Na nakareserba rin. Ginagamit ko po naman pang hugas-hugas ng paha sa labas. Pag pumapasok po ako dito sa bahay. Ano po? Ayan. Ayan po si Summer. O Summer. Ayan. Para siyang gwardiya. Parang gwardiya civil. Ika nga po, ano? Si Summer po yan. Ayan, ano? Ayan. God with us. Ito po. Ginawa ko po yan. Jesus, oh, my help came from Jesus. Ito naman po, Lord Jesus, Gawa four twelve, Savior. Ito naman po, Lord Jesus, Gawa four ten, Healer. Ano po, ayan. Ayan. Ano po, ayan. Healer. Savior. Ayan. Tulong. Lahat yan galing kay Jesus. Amen? Amen po yan. No? Ayan. Ito naman po si Summer. Ayan. Summer. Summer.